Hello everyone! Good afternoon! So, tanghali na, no? And January two na. So, start na naman ng bagong uh, pag-asa and <laughs> bagong umaga sa ating negosyo. And nandito pa rin tayo sa tindahan. So, kaninang umaga nag-close tayo saglit. And then, hindi pa din ako nakaligo. Balik agad ulit dito sa tindahan kasi may mga taong dumadating sa resort and may mga bumibili doon kay nanay. And then, hindi ma-provide lahat ni nanay yung mga uh, pangangailangan ng customer. So, nag-open na tayo. And, ayan, natulog si baby sa duyan. Ayan. And then, yung isa, bakit nagising? Bakit ikaw nagising? Ha? Ina, hello guys. Nagising ako guys. Kasi mag, mag ano ikaw? Mag, oh, look at that. Magunsa ka? Mag, sit.
Tatay.
Ah, tutoy. Hmm, sige. Bye-bye sa, kay magtutoy ka. So, ayan guys, welcome back ulit sa ating channel, Chika Mom Vlog. So, naputol kanina yung pag-vlog natin. Ah, uh, nag-breastfeed yung anak ko si Sabrina. And kanina pala mga ka-chika, mga kasari, doon ako sa home store. Uh, nagbili ako ng <laughs> ito muna ang binili ko, lampin muna ang binili ko na konsumo ng aking anak na si Sabrina. Kasi sa online talaga ako nagbili yung Korean diaper. So, as for temporary, ito munang lampin na pants. So, hindi naman siya yung plastic. So, okay na siya. And then, may free. Free siya na one pad. And, ito yung gatas na binibili ko ng aking mga anak. Yung Bear Brand. Kasi mix kasi yan si Sabrina. And then, si Talia is ito. So, nasa ilang, ano ba to? two thousand four hundred grams. Ayan. two thousand four hundred grams. So, wala rin yung buwan. Ah, kulang na to. Hindi to siya abutin ng, hindi to aabutin ng buwan. Isang buwan. Hindi yan aabot ng isang buwan. So, ayan guys.
Inipon-ipon ko na yung pera pang ano kasi. Eto, napagod na ako magbayad sa insurance na two thousand six hundred fifty a month. And then, since kumikita naman yung insurance ko, yung investment ko, ah, doon na talaga siya kumukuha. Pero, syempre, pag doon kumukuha yung, yung insurance natin, doon sa savings natin, ah, lumiliit din siya kasi nga wala siyang nadadagdag kasi hindi tayo nag, ah, babayad regularly. So, kaya,
Mommy, Mama, I like it.
hmm? Mm. So, ang gagawin ko mga kachika is mag-top up ako ng twenty K. So, magta-top up ako ng twenty K para mas malaki yung, ah, share ko doon sa ano, mas malaki yung percentage na ma-earn ko compared to the, ah, monthly na binabayaran ko.
Mama, Atipa,
Mm. So, ito, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine thousand. So, nine na lang yung natira sa ano ni partner. Kasi ang dami din nating binabayaran. Although may sales tayo, pero tama lang din na sa ating mga binabayad and then sa mga personal din natin na mga kinukuha. So, yung sa Desetec natin na ano, hindi ko ginagastos. Iniipon ko na lang siya. Ayan, nagising na si Sabrina. Sabi na ko ka <laughs> maka ano na ko ba kay humana siya dudo, naka mata man hinuon.
Guys.
Anong ka? <laughs> Ang ilong. <laughs> Ay. Ayun na, say hi. Na hi guys. Ayan, kahit malaki na yung baby ko, ano, still ano pa rin siya. Ah, baby pa rin yung isip niya. Although malaki yung katawan. <laughs> Eh, malaki katawan mo, be. Aha. Malaki kasi si Sabrina. Magpupo ka. Ulit dito sa balay ka. So guys, yan lang muna guys kasi nga may mga emergency tayong gagawin. <laughs> Ayan guys, bye-bye. God bless everyone.